Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, si Queen Zilong ngayon ay nagre-relax habang ito ay nakalablab sa malamig na tubig. At samantala, ang mga kasundaluhan ng Assassin Sect na kasakasama nila Lily at Sect Master Marvin ay masayang masaya ang mga nararamdaman ng mga ito. Sila ay kumakanta ng kanilang mga sagradong kanta para sa kanilang lungsod na mahal na mahal nila. Naririnig nila Lily at Sect Master Marvin ang pagkanta ng mga kasundaluhan. At si Sect Master Marvin ay ngumiti at sinabi, "Aking kapatid, sabayan natin ang mga kasundaluhan na kumanta. Ang lahat ay sobrang saya ngayon." At si Sect Master Marvin ay kumanta na din habang ang mga ito ay nakasakay sa kabayo at patungo sa kanilang sekta. Si Lily ay nakangiti sa mga oras na ito. At ang kanyang maskara na suot-suot ay kanya niyang hinubad. Sa paghubad ng maskara ni Lily, lumitaw ang napakaganda nitong muka. Ang kanyang pisngi ay medyo namamula dahil sa pagkasuot nito ng maskara. Sa kanilang pagbabalik sa kanilang sekta. At lumipas na ang ilang oras. Unti-unti nang lumalabas ang sikat ng araw. At si Lily at si Sect Master Marvin kasakasama ang daan-daan kasundaluhan nila ay patuloy pa rin sa paglalakbay patungo sa kanilang sekta. Samantala sa Imperyo ng Westrington, sa silid ni Darryl, si Darryl ay nagising dahan-dahan dumilat ang mga mata ni Darryl. Sa paggising ni Darryl siya ay nakakaramdam ng sakit sa kanyang ulo. At dahan-dahan bumangon si Darryl sa kanyang pagkakahiga, at sinasabi sa kanyang sarili, "Napakasakit ng ulo ko. Naparami ata ang pag-inom ko ng alak kagabi. At paano ako napunta sa aking silid? Wala akong maalala. At bakit wala akong suot na kahit anong kasuotan ngayon? Ano ang nangyari kagabi? Ako ba ay naghubad ng aking kasuotan sa pagdating ko sa aking silid?"
Kailanman hindi ko ginawa ang ganitong bagay. Na kahit ako ay nalasing, ay hindi ako naghaubad ng aking kasuotan. Bakit hindi ko maalala ang mga nangyari? Sabi ni Darryl habang ito ay nakahawak sa kanyang noo at nakayuko. Oo, ngayon si Darryl ay halos walang maalala sa nangyari kagabi. Dahil bago umalis si Lily at lumabas ng silid ni Darryl. Si Lily ay may ginamit na isang pabango at ito ay dahan-dahan pinaamoy kay Darryl habang ito ay mahimbing na natutulog. Ang pabango na ito ay gawa nila sa kanilang sekta. Isa ito sa mga binibenta ng Assassin Sect. Kapag naamoy mo ang pabango na ito ay ikaw ay walang maalala at makakaramdam ka ng sobrang pananakit ng ulo, kung normal na tao ang makakaamoy nito. Ngunit dahil sa katayuan ni Darryl ngayon, hindi ito nalalason basta-basta. Ngunit ang pabango na ito ay nakawala ng konting memorya ni Darryl. Kaya ngayon ay halos wala itong maalala. At maya-maya, si Darryl ay napabalikwas sa kanyang pagkakaupo at naisip niya na madami siyang gagawin ngayon araw. At ito ay mabilis na lumabas ng kanyang silid. Sa paglabas niya sa kanyang silid, ito ay naglakad-lakad palabas ng kanyang kaharian. At ang tatlong general ng Westrington ay si Darryl ay sinalubong. Mahal na Emperor Darryl, gising na pala kayo. Kamusta na ang iyong pakiramdam? Mukhang lasing na lasing kayo kagabi, mahal na Emperor Darryl, sabi ni General Hyper. Nang marinig ito ni Darryl siya ay ngumiti at sinabi, napadami nga ang pag-inom ko sa alak kagabi. Ang mga ibang nangyari ay hindi ko na matandaan. May lumabas na ba sa aking imperyo? Sila Brother Zubaji at ang aking anak at mga asawa mula sa ibang mga imperyo ay nagsibalik na ba sila sa kanilang mga imperyo at sekta? Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ng tatlong general, si General Hyundai ay nagsabi, mahal na Emperor Darryl. Kanina bago sumikat ang araw, ang sekta na nagmula sa Assassin Sect ay tuluyan ng bumalik sa kanilang sekta. Ito ay nag-iwan ng mensahe para sa iyo. Lubos daw silang nagpapasalamat sa iyong kabutihan. At pagbibigay mo ng pahintulot sa kanila na makapagbenta ng mga kalakal nila sa iba't ibang lugar na sakop ng Westrington. Sabi ni General Hyundai. Nang marinig ito ni Darryl, siya ay biglang may naisip. At naisip niya si Lily, ang babaeng nakamaskara na nagmula sa Assassin Sect. Parang kagabi ay siya ay aking nakausap pa. Ngunit hindi ko matandaan ko nangyari ba nakausap ko ito. Hindi ko man lang nakausap ng ayos ang babae na iyon. Ang kanyang pagsuot ng isang maskara ay masyadong mahiwaga sa akin. Dahil ang huling babae na nakausap ko na nakasuot ng maskara ay si Lily, ang aking mahal na mahal na asawa. Sa matagal na panahon na iyon, si Lily ay nagsusuot ng maskara para itago ang masamang nangyari sa kanyang muka.
At tulad ng sinabi ng babae na iyon na nagmula sa Assassin Sect. Siya daw ay may itinatago na nakakahiya sa kanyang muka. Hindi ko na sinubukan paalamin kung ano ang kanyang kinahihiyan na mayroon sa kanyang muka. Dahil din ang aking mga asawa ay nakaharap sa akin sa mga oras na iyon. Ayoko naman sila ay makaramdam ng pagiging desperado ko para makita ang mukha ng babae iyon na nagmula sa Assassin Sect. Oo, walang kaalam-alam si Darryl na ang mukha ni Lily ay nanambalik na sa dati nitong kagandahan. At sa pagkawala ng sumpa sa mukha ni Lily, mas lalo pa itong nagtaglay ng kagandahan. Na kahit na ang kanyang mga asawa ngayon na sila Yvette at ang iba pa ay walang-wala sa kagandahan ni Lily. Ngunit iba pa rin ang kagandahan ng isang fairy. Sadyang napakaganda ni Irene na walang makakatumbas nito at ng lahing elf na tinataglay na kagandahan ni Lynn. Ang dalawa na iyon ay hindi isang tao. Dahil ang kanilang kagandahan ay parang isang Diyos sa kagandahan. Tuldok. At si Darryl ay nagpatuloy na bumulong sa kanyang isip. Alam ko ang babae na iyon ay may tinatago sa akin. Dahil pagkausap ko ito, ang kanyang boses ay parang nagmamula sa aking asawa na si Lily. Hindi pwedeng magkatulad lang sila ni Lily ng tono ng pananalita. Sa bagay alam ko na magkikita pa ulit kami ng babaeng iyon na nagmula sa Assassin Sect. Sabi ni Darryl. Oo, sa mga oras na ito sa pagsikat ng araw at sa paggising ni Darryl. Ang nangyari sa kanila ni Lily sa kanyang silid ay hindi maalala ni Darryl sa oras na ito. Ang ginawa nilang pagsisiping ni Lily ay kahit konti ay hindi naalala ni Darryl. At ngayon sila Lily at ang kanyang sekta ay malapit na sa kanilang lungsod ngayon. At si Darryl ay nagsalita. Ganun ba? Maaga pala umalis ang sekta ng Assassin Sect. Ang iba mga sekta at imperyo nasa ating imperyo pa rin ba? Sabi ni Darryl. Nang marinig ito nila General Hyundai, General Asahi, at General Hyper. Si General Hyundai ay sumagot at sinabi, Mahal na Emperor Darryl, tanging Assassin Sect lamang ang nakalabas ng ating imperyo. Baka ang iba ay tulog pa sa mga oras na ito. Labis namin binabantayan ang kanilang mga kasundaluhan. Baka may gawin pa itong kakaiba sa loob ng ating imperyo. Sabi ni General Hyundai. Nang marinig ito ni Darryl, si Darryl ay ngumiti at sinabi, Salamat aking mga general. Salamat sa pagiging masigasig nyo. Na kahit ngayon pa lang tayo nagkakasama sa iisang imperyo. Ang trabaho ay talaga ginagampanan nyo ng ayos. Napakaswerte ngayon ng aking imperyo dahil nasa panig ko kayo. Salamat General Hyundai, General Asahi at General Hyper. May isa sana ako kahilingan sa inyo. Sabi ni Darryl. Nang marinig nila General Hyper, General Hyundai at General Asahi ang sinabi ni Darryl. Sila ay tumugon agad-agad at sinabi, Sabihin niyo lang sa amin mahal na Emperor Darryl kung ano ang iyong nais.
At malugod namin itong gagawin. Sabi ni General Hyper. At si Darryl ay ngumiti at napakamot ng ulo. At siya ay nagsalita at sinabi, nais ko lang sana na magpakalat kayo ng isang mensahe sa ating mga nasasakupan. Kailangan ko ng iilang mga kasambahay sa aking imperyo. Napakahirap para sa atin na walang kahit isang kasambahay sa ating imperyo. Nais ko sana ay may sapat na spiritual na lakas, na kaya nilang ipaglaban ang kanilang mga sarili sa oras na nasa panganib ang ating imperyo. Ayoko na magkaroon ng kasambahay na mapapaslang basta-basta. Siguro naman ay may mga tao na handang maglingkod sa aking imperyo na kahit ito ay may sapat na spiritual na lakas. Sabi ni Darryl. Nang marinig ito nila General Hyundai, General Asahi at General Hyper, sila ay nagulat, at ang tatlo ay hindi agad nakaimik. At maya-maya si General Asahi ay biglang nagsalita. Masusunod mahal na Emperor Darryl. Kami ay mag-uutos sa ating mga kasundaluhan na magpakalat ng mensahe na kayo mahal na Emperor Darryl ay naghahanap ng magiging kasambahay. Nang marinig ito ni Darryl siya ay ngumiti at sinabi, kung ganon, salamat sa inyo. Ako ay maglalakad-lakad muna sa ating imperyo. At oo nga pala, pag nagising na ang aking mga pamilya lalo na si Brother Zubaji, ay maaari niyong sabihin sa kanila na kami ay magsalo-salo upang kumain. Ang aking mga pamilya lang. Mga general, dahil kahapon sa silid hapagkainan may kasakasama kami ibang mga sekta at imperyo sa loob ng aking kaharian. Nais ko sana kahit papano ang aking pamilya lang ang makasabay ko kumain. Maliwanag ba aking mga general? Sabi ni Darryl nang marinig ito nila General Hyundai. Si General Hyundai ay nagsabi, masusunod mahal na Emperor Darryl. At si Darryl ay nagsabi, maiwan ko na muna kayo. At si Darryl ay naglakad-lakad na. At habang naglalakad si Darryl ang tatlong general na sila General Hyundai, General Asahi at General Hyper ay nakatingin kay Darryl. At si General Hyper ay nagsalita. Ibang klase talaga si Emperor Darryl sa lahat. Nais niya kumuha ng iilang mga kasambahay na may sapat na spiritual na tinataglay. Bukod tanging siya lang ang nakaisip ng ganon. Sa bagay mas maganda nga din na ang mga kasambahay ay may tinataglay na sapat na kakayahan lumaban. At ang spiritual nitong lakas ay kahit nasa average. Para kahit anong mangyari mapagtatanggol nila ang kanilang mga sarili.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!